Mas malungkot pala tuwing gabi kapag nag-iisa ka. Ako lang ba yung nakakaramdam ng ganito? Alam mo yung hindi naman ako malungkot pero hindi rin ako ganun kasaya. Yung tipong kaya ko namang makipagsabayan sa tawanan at biruan mula umaga hanggang sa paglubog ng araw. Pero sa tuwing sumasapit na ang gabi, sa tuwing ako na lang mag-isa, nag-iisa at walang kasama, hindi ko na maipaliwanag ang nararamdaman ko. Sobrang bigat pala maramdaman ito. Sarili ko nararamdaman pero hindi ko maintindihan. Kailan kaya ako makakatakas sa ganitong sitwasyon? Kailan ko kaya ulit mararanasang matulog na nakangiti at masaya? Sana dumating na siya. Hindi ko na kasi kinakaya ang bawat gabing malungkot na aking nadarama.